Gusto nyo ba bumawas yung timbang nyo dahil sobrang bigat nyo na? Gayahin nyo to si Paparts. Laging kumakain ng sayote. Ayan.
What?
Ang timbang niya dati ay one hundred two kilograms lang naman. O, ganon ang bigat niyan dati. Ha? Dati. Pero ngayon, nasa one ninety-two na lang. Ibig sabihin, ten kilograms na ang nabawas dyan. Oh. Pero ang tiyan niya, no? Tingnan mo. Malaki pa rin. Ayan. Sayote lang ang sekreto niya. Palaging kumakain ng sayote. Ayan. Kaya ngayon, yun na naman kakainin niya. Yun na naman iigugulay niya. Kunti lang yung kanin. Gusto yata yan magpa-macho. Diba? Tingnan niyo. Yun. Kung gusto niyo na maging macho din tulad niya, magsasayote na kayo. Kaya, at napakalaking improvement yan sa pagpabawas ng timbang. So, yan yun. Siya lang ang magluto niyan. Ako, magkakape na ako.
Na Buk. Wala. Walang away.